Yun, mamimili tayo ng ingredients ng adobo para lutuin ko. Pili tayo ng chicken part. Part of chicken para sa adobo. Go, kuya. I-chop-chop mo yan. Ayan na, ayan na, ayan na. Waiting. So, ang balot. Two, two. Siyempre, hindi ba naman mawawala ang toyo? Toyo, toyo.
So, bubuksan po natin ang mantika.
At nagkakaroon po tayo ng technical issue sa pagbukas ng mantika.
<laughs> So, ilalagay na pong mantika. At iikot-ikot na po ito.
At ngayon po, magluluto po tayo ng adobong manok. At kung inyo pong makikita, wala akong makita. Unahin po natin ang sibuyas dahil ito po ang laging nangangamoy. Patagalin lang po natin ng isang minuto bago maluto. At saka natin ilalagay ang bawang. Lagi pong nag-i-slide ang kaldero. Tapos ang lasa. Ang sunod naman po natin ilalagay ang bawang. Siguraduhin lang po ng paghahati ng bawang ay maliliit para hindi ganoon kasakit sa ngipin.
Tayo na po yung nagigisa ng manok. Ay, wala po pong manok.
<laughs> Wala pa po.
Tumitilawag pa po siya.
Huwag po tayo mag-excited. So, tataasan po natin ang pag-video natin para malaman natin paano magluto ang aking <laughs> yeah. Oh.
Whoa!
Uy!
Whoa!
Hey!
Bawal po yun. Magtula na. Pagkain.
Ayan yung sausawan. Tas suka. Tas tubig.
At ating pong nilagay ng manok. Siguraduhin lang po natin na hindi masusunog ang bawang at sibuyas. Actually, nagluluto po tayo sa non-stick. Non-stick fry pan. Dahil wala po siyang stick.
Hindi po siya didikit pag ganun. Kaya nga mas... Ay, gano'n ba yung pag-stick? Ay, ano hindi siyang dikit? Ano hindi siyang dikit, Kiran?
Hintayin lang po natin maluto ang mga manok.
Para kakain na si Gio Vargas.
Para ating pong tikman ang adobong manok sa kalagitnaan ng gabi.
Oo nga.
Susunod na po natin ilagay ang toyo. Ang Datu Puti, more linamnam. Siguraduhin po natin maglalagay lang tayo ng kaunting toyo dahil baka ang kumain ay magkaroon ng toyo.
Baka matuyo ang tuyo. At ito po,
Ilalagay lang po natin ay hindi ko po, po alam kung ilan po dapat ang ilagay.
hindi ako mag-voice over, Kiran. Dito po, alo-alo po natin ang toyo. Ay, yung ano, manok. At alo-aloin natin para hindi ito masunog. Ganito po ang proseso ng pagluto ng adobo. Halo-halo lang po natin. At ilalagay po natin ang suka. Ilalagyan na po natin ng suka. Dahil maasim ang nagbibideo.
Tas yung tubig dun sa
At pagtapos po natin ilagay ang suka, ilalagay na po natin ang tubig.
buhos na lahat.
Para po hindi ganun kaalat ang ating kakainin dahil ang toyo ay galing sa asin.
Opo, at, at para na po tayo ay may sabaw.
Hintayin lang po natin kumulo dahil mahina po pala ang ating apoy.
Opo. So lalakasan po namin ang aming apoy. Kumain ka ng kapoy. Dito, waiting po muna tayo sa, dahil may kinukuha po ng ating kuya. Ayun na po. Ilalagay na po ng pamintang durog. Ito po ang pamintang durog. Tayo po ay magluluto ng ating pagkain habang nagdadasal ng Ama Namin. Dito po, inahalo po ng aking kuya.
Mm.